Kuha ka nga doon.
Ganito pala yung paggawa ng ano yun, sampagita.
Wala.
Magkano yung isang ano? Magkano yung isang abin?
20.
Dati, di ba dati 10 lang yan?
Opo. Nagmamahal na po.
Buti pa sampagita, nagmamahal. <laughs> Sana all.
Tumataas niyo po yung presyo.
Sana kita ko lang sila yung dalawang bata. Anong pangalan mo, te?
Kim po.
Kim, nag-aaral ka pa ba?
Opo.
Anong grade ka na, te?
Grade 6.
Grade 6. Tapos pag walang pasok, ganyan ang ginagawa niyo.
Opo.
Titinda ng sampagita. Ano yan, binibili ninyo?
Opo. Inano po, binibili namin, kami po yung nagkukuha.
Ah, ganun. Ikaw, ate ko, eh, anong pangalan mo?
Jasmine.
Jasmine. Nag-aaral ka din?
Huminto.
Huminto. Bakit naman? Sayang naman tumigil kayo. Anong grade ka na ba pag sakaling papasok?
Grade 5.
Grade 5?
Opo.
Sayang. Dapat hindi kayo huminto. Nakarami na bang tuhog? Patingin nga nung ano.
Kalat-kalat.
Ayan, yan mga idol. Oh. Yan yung binibinta nila.